Ay, andyan pala kayo mga boss. May titingnan kasi tayong ano, uh, Sakura. Pero mamaya na yan. Bali, may nagtanong kasi sa akin nung nakaraan. Hindi ko lang na-screenshot yung tanong niya. Pero uh, naalala ko, <laughs> sariwa pa sa memorya ko. So, pag-uusapan natin ngayon yung tanong niya. Siguro meron siyang amplifier na Joson Mars Max. Ang tanong niya sa akin, kung pwede daw siyang gamitin sa videoke machine. Tama ba? Kung tama yung pagka-recall ko, kung nanonood man tong ano, uh, paki-correct na lang po. So, videoke machine o kaya baka naman pang videoke. So, punta na lang tayo doon sa ano, sa videoke machine. So, pwede ba yung Joson Mars Max ikabit sa videoke machine? So, videoke machine yung malaki, yung may apat na speaker, hinuhulugan ng limang piso, tapos magsisili ka na nga. Yung videoke machine talaga na ano, uh, ginagamit sa ano, uh, videoke rental. Sa tingin ko mga boss, uh, pwede siya. Pwede siya. Kahit anong amplifier naman, pwede pong ikabit dyan sa videoke machine. So, yung pinaka-common na size ng speaker sa videoke machine ay yung apat na D dose na generic na concert yan. So, kadalasan ang nakikita natin sa loob ng mga videoke machine ay yung mga concert na five oh two. So, tanong, pwede ba yung Joson Mars Max? Pwede po. Ang magiging pinaka-question na lang dyan ay kung magiging katulad siya ng five oh two na sak-, kasaksis yung ano, success. Kasi alam natin mga boss, pag videoke machine, kung pang personal lang, okay lang. Pero pag videoke rentals kasi, yung mga ano, alam naman natin na yung Pinoy sinusulit. Halimbawa, mga nag-aarkila ng videoke, <laughs> pag inarkila ng umaga yan, nagliligpit na ng mga upuan, nagliligpit na ng kable yung ano, <laughs> nagpaparenta kasi kukunin na. Eh, lalo na dito sa lugar namin, gano'n, sinusulit. Kumbaga, gamitin ng, halimbawa, gamitin ng alauna ng hapon hanggang kinabukasan na yan, o kaya simula ng umaga. Parang sulit na sulit. So, yung mga five oh two nakakasurvive sa ganon. Hindi lang natin alam yung Joson Mars Max kung kakayanin niya yung ganon ka, ganon ka grabe na ano, <laughs> na parusa sa amplifier. Kasi yung five oh two nakakatagal. <laughs> Nakakatagal mga boss yung mga five oh two, nakikita natin kasi five oh two yung laman eh ng mga videoke machine. Pero ngayon marami na ngayon, may mga mas generic na talaga yung ano kinakabit. Pero yung mga dati, mga ano talaga, yung mga babadan talaga. So nakakatagal lumalaban yung five oh two, nakakasurvive. So sa ganun ka ano, katinding Katinding gamit, hindi natin masabi kung ano kasi wala pa tayong data o tama, wala pa tayong nagagather na data kasi wala pa akong nakikitang Joson Mars Max na kinabit sa videoke machine. O baka ako lang to. Kung meron man kayong alam, paki-comment na lang sa baba at ano, ah, sabihin nyo yung opinion nyo. Kung meron kayong videoke machine na Joson Mars Max yung nakalagay, comment na lang at ilagay nyo kung kumusta yung performance yon. Kasi ako mismo nagbabase lang din ako sa mga nare-repair ko. Kasi may mga nare-repair din ako dito ng amplifier na galing sa videoke machine kasi may mga kakilala din ako may videoke machine. Yung parenta talaga mga boss, yung rental talaga. Iba kasi yung videoke na pang personal lang. Alam natin marami dyan sa mga ano, nagtitinda ngayon ng set ng videoke, yung pambahay lang, pang personal meron yan. Yung mga tipong dalawang speaker lang na D dose, tapos Joson Mars Max ang nakabit. Pero doon sa apat na speaker na D dose, hindi ko lang alam kasi napansin ko sa Joson, maliit lang talaga yung supply niya, tapos maliit lang din yung heatsink. Yun ang personal opinion ko. Ngayon, kung babadan talaga, yun doon natin malalaman. Sana may mag-try o kaya may mag-comment na ano. So, wag naman sana yung ano, wag <laughs> yung iba naman kasi fanboy talaga ng Joson, ganyan, eh doon lang po tayo sa totoo, <laughs> parang gano'n. So, no, normal lang naman na i-hype nyo kung talagang gano'n ang gamit nyo, wala problema. Pero yung totoo. Pero balang araw, baka sakaling may magkabit niyan, malalaman ko din yan. Kung dito sa area ko may mga videoke machine na Joson na yung nakalagay, edi malalaman natin. Pero so far, nakukuha ko lang data ay yung Concert five oh two sa videoke machine ay nakakasurvive kasi uh, early two thousand pa yun na yung nakakabit sa loob eh. Bago, bago pa ano, uh, bago pa pumasok yung iba-iba kasi ngayon meron ng Sakura. Kung gusto mo mas malakas yung videoke mo, Sakura yung nilalagay. Tapos kung gusto mo ng budget friendly lang, yun five oh two, Concert five oh two yung nilalagay. Pero mga original na five oh two yung mga legit. Pero may mga napansin din tayo ngayon na mga generic na na five oh two yung nilalagay. Yun nga lang, mas mabilis masira. Yung mga maliliit lang yung heatsink at saka ano, yung mga generic lang na five oh two. Yun nga lang, uh, isang taon lang minsan tumatagal. Pero yung mga dating concert talaga, uh, taon ang binibilang. Nasisira naman pero nagagawa din. Hindi lang natin alam tungkol dun sa ano, sa Joson Mars Max. Wala pa tayong magagather na data. So nag-aalangan lang ako kasi Napansin ko yung loob. Sobrang liit ng transformer, sobrang liit ng heatsink, naka S M D parts pa siya. So pag nagka-trouble, pag nasunog yan. So nag-chat ako doon o nag-comment ako doon sa post na ano, sa post doon ng about sa Joson. Sabi ko doon mismo sa kay Joson Pills, yung parang account na yun, Joson Pills. Mali, may Joson Kenwood pa kasi, di ba? Ah, sabi ko baka mayroon kayong diagram, pasend naman. <laughs> Nag-ano, kaya lang hindi naman ni-reply yung comment natin. Nag-reply lang din tayo doon sa comment niya. So sabi ko kasi S M D na yung parts ng ano ng Joson Mars Max. In case ba na may trouble, baka may diagram tayo para mas mapabilis ang pag-repair. Siguro hindi niya na ni-reply kasi meron nga sila mga authorized service center. Tama nga naman yun eh. Para syempre doon lang sa kanila ipagawa. Pero sa mga labas na, na ano, maganda kung maano. Madalang naman kasi ako dito maka-encounter ng Joson mga boss. Dahil sa bago pa siya at ano tawag dito, bago pa siya at baka hindi pa nasisira, baka pwedeng ganun. O baka konti lang yung gumagamit ng Joson dito sa lugar namin. Kaya wala akong masyadong mag-gather na data na ma-share sa inyo. Kadalasan kasi dito yung mga pumapasok na gawa ay, lalo na yung mga walk-in customer ko ay mga ano, ah, katulad dito Sakura, ah, Kevler, concert yan. So marami-rami na tayo nagawang concert at saka Sakura, at may nagagather na tayo na data sa concert at saka sa Sakura kasi dekada na silang nag-i-exist. So kung may mga trouble sila, medyo alam na natin ano, kadalasang sira ng ganito, kadalasang sira. So may nakuha na tayo na data sa paglaon ng panahon. Kaya meron tayong mga ano nasasabi tungkol sa concert, sa ano. Sa Joson wala pa masyado kasi bago lang din naman yung product, tsaka bago lang din yung brand na yan. Although kiniklaim nila na super durable o kumbaga matibay talaga, matatag. So malalaman natin yan pag ano, pag medyo matagal-tagal na sila dito sa industry o kaya matagal na silang ano nagsisirculate sa market. Parang ganun. So Joson ata wala pang five years sa ano, di ba? So konti pa lang yung data natin. So konti lang din yung nare-repair ko. Yun lang mga boss. Kung tanong kung pwede gawing videoke, pwede. Pwedeng ikabit sa videoke machine, pwede rin po. Ang question ko lang ay kung tatagal, yun lang. Hindi lang natin alam. Yun lang mga boss, sana nasagot ko yung tanong at gagawa pa tayo ng isang video.